Sir, maitanong na lang rin namin, ano po, ano ba yung idea sa likod ng Van Gogh is Bipolar at bakit nyo naisipan na itayo ito?
Okay. Ang Van Gogh is Bipolar ay accidental po siya na restaurant or kainan. Hindi po siya sadya na magiging public space. Ang nangyari po niyan, fifteen years ago, so fifteen years na po tong lugar na to, uh, fifteen years ago, nandun ako sa punto ng buhay ko na uh, naghahanap ako ng katuturan yung buhay ko. So at that time, I was clinically diagnosed with uh, bipolar condition. So sa mga hindi po nakakaalam kung ano yung bipolar, ito ay isang hormonal imbalance kung saan meron kang uh, manic uh, depression. So manic depressive yung tawag din dito. Um, um, so nung mga time na yon, hindi ko alam kung saan, <laughs> saan ang direction ko sa buhay. Uh, to cut the long story short, lost ako. And uh, kukwento ko ba kung paano siya nabuhay yung Van Gogh? Uh, critical itong, itong, yes sir.
Yes, sir, go ahead.
Uh, critical yung bahagi ng buhay ko na to kasi ito yung uh, naging suicidal ako. Uh, nasa punto ako ng buhay na pa, patalon ako ng building dati. So gusto kong tapusin yung buhay ko at dun sa punto na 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 moment na yon, nagkaroon ako ng uh, hindi ko alam kung maniniwala kayo pero I'll just use the term uh, soul awakening. Parang nabigyan ako ng ng choice na itutuloy mo ba yung buhay mo o hindi. So so hindi siya, obviously hindi siya natuloy. So ito yung naging simbolo ng pagpili ko na ipagpatuloy ang buhay ko. So Van Gogh is Bipolar, um, ito ay isang sanktuaryo, bahay ko siya, nandito tayo ngayon sa kwarto ko, napakaliit na lugar lang ito. So dito ko sinimulan na, na, na maranasan kung ano yung tinatawag na unconditional love. Kasi di ba nabigyan ako ng pagkakataon na piliin na mabuhay muli. So ang Van Gogh is Bipolar ang naging simbolo ng unconditional love, ng sagradong pag-ibig na yon sa buhay. So hindi lang para sa akin, kundi sagradong pag-ibig sa buhay kung saan ako ay bahagi, tayong lahat. So naging accidental itong lugar na to na restaurant kasi nung time na yon, nag-decide ako na mag-research ng uh, natural na, na gamot para sa, sa kondisyon ko. So sabi ko, uh, uh, there must be a natural way, may natural na paraan na hindi, uh, kasi at that time I was taking antipsychotic drugs, mood stabilizers, anti-anxiety pills. So hindi naging maganda yung naging effect, at least sa akin, sa physical kong um, kalusugan nung time na yon. So na na-discover ko na may mga pagkain pala, may mga ingredients na pwede mong kainin at magiging masaya at magiging kalmado ka.